Lalaking gwapo.
Ah, magandang hapon po sa inyo lahat.
Tagay muna daw, tagay, baikot. Tagay muna. Ayaw yung tagayan, ay hindi makapagsalita.
Ako po si Noel Moran Junior, isang anak na lalaki ni Noel Moran. Ito po yung asawa ko at anak, si Mildred Sardia.
Ay, uh, pasok mga, mga, punta, punta.
Pusa, punta na, punta.
Aba, hindi ko na picturean si Nick Nick, halika na.
Punta ka doon, Nick Nick.
Ayaw
Punta doon na, punta. Yan, oh, gandang, gandang babae, oh.
Daldalita, nakakasura ka. Pumarili ka nga. Ikaw pa naman ay paborito ko sa lahat ng, sa lahat ng
Kayo muna, kayo munang mag-ina.
Ay, yung isa.
nagbablog eh.
Wait lang, wait lang.
Okay.
Wala.
O sige, pakilala,
Oh, one. Oy, ano?
Isa si Daldal.
pakilala. Ang asawa.
Talia, tingin.
Asawa ko po si Mildred Sardia.
Yeah.
Ito ang anak si Talia Gabriel Sar ah, Moran Sardia.
Talia, tingin. Talia.
Parang, ah, okay.
Gagandang babae.
Si Gabriela, Gabriela.
Si Talia.
Dalawa po.
Ah, Gabriel.
Ngayon siya nasa Batangas.
Oh, Gabriel. Si Gabriel at si Mildred. Tatandaan ko yan.
Okay na.
Okay na. Oy.
Ano daw?